Ngayon, pag maglalampaso ka na, hindi yung tira lang ng tira. Ha?
Opo, sir.
Medyo ganda mo yung hagod, ha?
Oho.
Hagurin mo na maganda. Bata,
Magandang gabi ho, sir.
magandang gabi naman. Bago ka rito, no?
Oho, ah, isang linggo pa lang ho ako eh.
Alam mo, mukhang mali yung ginagawa mong paglalampaso, eh.
Sir?
Alam mo ba, pag ipinagpatuloy mo yan, babaha dito sa buong building.
Sir naman.
Halika, papakita ko sa'yo ang tamang gawa.
Eh, ako na lang po, sir.
Hindi. Hindi ako papakita sa'yo. Manood ka. Maupo ka na lang dyan. Ngayon, papakita ko sa'yo. Ilalagay mo sa tubig, hindi yung sawsaw lang ng sawsaw, ha?
Opo, sir.
O ngayon, pagbunot mo, dito mo hahawakan yan.
Sir, ako na lang po.
Hindi, huwag ka makialam dyan. Ayan, dito mo pipigay mo dito. Ayan.
Sir, ako na lang po.
Huwag ka, dyan ka lang, huwag ka makialam. Ayan, ha? Diyan, diyan. Yan ang piga, ha? Yan, ha?
Opo, sir.
O yan.
Oho.
Ngayon, pag maglalampaso ka na, hindi yung tira lang ng tira. Ha?
Opo, sir.
Medyo ganda mo yung hagod, ha?
Oho.
Hagurin mo na maganda. Ayan. Ayan, ha? Kita mo?
Oo nga ho, sir.
Kita mo na. Basta maganda lang ang hagod, hindi ka magkakamali.
Yes, sir.
Ayan.
Sir, ako na ho.
O, alam mo na, ha?
Opo. Ah, maraming maraming salamat po, sir.
Hmm. O, sige.
Sir, ako na ho magdadala.
Hindi na, hindi na. Ako na, ako na. Samahan mo na lang ako sa labas.
Opo.
Teka.
Pagbutihin mo lang. Hindi habang panahon janitor ka. Ang inyong pagtatapos ay isang simbolo ng pagtanggap sa tungkulin na dapat ninyong tuparin ng buong katapatan at walang bahid pag-aalinlangan. Inyong alalahanin na hindi lahat na nagnanais maglingkod sa bayan ay nabibigyan ng pagkakataon. At nais ko rin ipaalala sa inyo na ang karapatan at kapangyarihan na itatalaga sa inyo ay hindi dapat ipagmalaki o ipanikili sa kapwa, kundi dapat ay gamitin sa pagtatanggol sa karapatan ng sambayanang Pilipino. Inyo rin isaisip, ngayon ang simula, hindi lamang ng inyong propesyon, kundi ng inyong panibagong buhay. Nagaya halimbawa ng pera na may dalawang muka. Una, ang kagalakan kapag nagawa ninyo ang inyong tungkulin ng tama at tapat. Ngunit ang kabilang muka ay pagsasakripisyo at pagpaparaya. Ang buhay ay maikli. Hindi sapat ang panahon para sa lahat ng ninanais nating gawin at para sa lahat na dapat sana ibigin. Labag man sa ating kalooban, may mga bagay na mapapabayaan, may mga taong masasaktan. Kabilang na rin dito mga mahal natin sa buhay. Kaya ngayon pa lang, itanong ninyo sa inyong sarili, kaya ko ba? Sa inyo, muli kong inuulit ang taus-puso kong pagbati. Mabuhay kayong lahat.